Sarap ng tulog ng pusa. Hi! Hello! Walang pag-aari to. Nag-for good na ang may-ari. Kahit sino na lang nagpapakain dito. Hello! Ang bait niya. <laughs> Hello! Lagi yan siya nagtatambay dito. <laughs> Okay. I'm going. Always sleeping? Olive, what are you doing? I need to clean your ano also. Where going? Si Olivia, oh, nagtatago. Wait lang, Olive. Lo, nagalit si Olive. <laughs> Olive! Where are you going, Olive? Nagalit si Olive. Olive! Olive! Nagtatago. Olive! Ba't ka nagtatago? Ah, takot ka kay Mary? Huwag ka matakot. Nilinisan ko lang yung ano mo. Kukunin natin ah. Olive! Aray ko. La, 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 la. Olive! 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 Tingnan mo, tingnan mo. Saan na naman siya pupunta? Punta talaga siya doon, magtatago. Ayaw niya kay Mary. Kaya sabi niya, hindi ka maganda mag-alaga. Sabi niya, hindi naman kita ang amo. Ako naglilinis ng ano mo, Olive. Olivia. Si Olive, lalaki man yan siya. Si Olive. Nagtatago na naman si Olive, oh. Alis ka din kasi didiligan ko yung ano, halaman. Olivia. Ano? Nakikinig ka ba, Olive? Nakikinig ka o hindi? Ano ba yan si Olive? Nakikinig ka kay Mary o no? Saan ang punta mo? Saan ang punta ni Olive? Saan ang punta ni Olive? Naglilinis ako ng ano mo ay ng Ano mo, tirahan. Saan ka? Gusto kang lumabas? <laughs> Gusto niyang lumabas eh. Kasi dati pinapalabas kita, ngayon hindi na. Diyan ka lang. Daw, palabasin kita. Olive, Olive. Tingnan mo, magkisi-kisi na siya pag kuhaon. Oh. Ang bilis. Saan ang punta niyan? Bilis maglakad ni Olive. Tayo sa basahan. Olive, come here. Pagalitan tayo ni Amo. Bilis maglakad ni Olive. <laughs> Sabi niya, "Mary, huwag mong ganyanin ang alaga ko. Huwag kang pumunta dyan sa basahan. Istorbo ka lang sa trabaho ko ay." Pupunta na siya sa amo niya o naririnig niya si amo. Doon na. Kunin ko kay alam niya saan ang amo niya eh. Naliligo yung amo mo. Olivia, dito ka, dito ka. <laughs> Ang bilis gumapang. Tatago na.